Second destination, Napa, napakape na. Uy! Hello, Kabukir, say hi to my video. Dito man tayo sa Crosswind sa Tagaytay. Ay, napaka-relax dito, guys. Ang sarap magkape lalo na itong medyo makulimlim at medyo malamig. Ito yung daan papasok, guys. Diyos ko po, napakaganda nga naman. At ano para mo na rin higanting upo ang ay, class nga may nag-aalaga din ng kapre. Uy! Tabi-tabi po at baka naman manuno. Sadya naman po giway nandito sa Tagaytay, guys, ay talagang para kang nasa Baguio. Ang daming pine tree na diyan sa daan sa pupuntahan mo dito rin man sa Tagaytay. Talagang apakaganda ng lugar, guys. So first destination natin dito ay yung tinatawag nilang Napa. Ito yung lugar. Oh my God, sobrang relax nga naman. Tapos tayo ay may pagantong video-video na kunwari nga naglalakad. Ay, naman, ano pa dyan? Uy! Talaga namang feel na feel. Ay, Diyos ko pa nga naman. Eh, di wow nga naman. Sarap talaga pagkanta makita mo. Talagang green na green yung paligid. Puro pine tree at talaga napaka-presko ng hangin. Ang sarap maglakad. Ang sarap dito mag-jogging, guys. Siyempre, una natin puntahan dito yung Napa. Isa tong coffee shop dito sa ating pupuntahan, Napa at Crosswind. Ito, guys, yung loob niya. Ang ganda din dito sa fresco dining. Talaga nung relax na relax. Ang sarap mag-picture. At saka lahat ata ng area dito, guys, sa Instagrammable. Abay, saan ka pa? So, pasukin natin itong Napa na ito. Dito nga naman ay talagang nakikita ko na sa mga Facebook. Talagang yung sarap daw yung kape nila dito. Abay, titin mo siya at titingnan natin habang ito naman natin ang pamangkin ay dito mo sa likod at nagre-relax-relax. Ayan, at umorder na tayo. Ang dami nga ng pila dito. Ay, napakasarap ng lugar na ito, guys. Napakaganda nga naman talaga nga naman. Maulit at maulit ito. Uy, syempre, ano nga pang order natin dito, guys? Syempre, yung aking paborito na matcha frappe. Ay, talaga naman kahit saan kape. Ito talaga yung aking paborito at ito talaga yung aking in-order. Ayan, libre ko ay dito sa area, guys. Kitang-kita mo mga talent dito ka na makakita ng ganitong napaka-preskong lugar, yung presko, itong loob. At saka meron pa din dito sa kabilang side. Ito na, guys, talaga naman tumunog yung ating buzzer at talagang hinihintay na yung ating matcha frappe. Diyos ko po. Siyempre, patikim pa lang ito kasi ano man, guys, meron ditong entrance or yung parking fee na 500 kasi yung 300 niya ay consumable ng products dito sa loob ng Crosswind. So, ito muna ang aking in-order at mamaya isasama natin itong ating mga pamangkin doon naman sa isang coffee shop din dito sa Crosswind. Ewan ko lang kung tunay yung trivia na sabi na daw Crosswind na ito ay pagmamayari ng Bilyara. Ay, Diyos ko po, napakayaman talaga ng Bilyara. Isa na nga naman ay tama yung ating nasagap na chismis. Diyos ko po, nagmarites na nga. Pero di sila ditong mga condominium ay may nag-alok dito sa akin sa coffee shop na isang condominium. Diyos ko, 11 million. Guys, madami din guys sa bahay dyan sa loob. Talaga namang sobrang gagandang bahay. Ay talaga namang milyonaryo o bilyonaryo na talagang nakatira dito. Ay di sana all na lang guys. Tapos dito na tayo sa ating isang pupuntahang coffee shop. Yan yung video ay napakadami din namang tao dito. Kaya nga pala madaming tao kasi nga pala itong araw na punta namin dito ay weekend. So expect na madami talagang pupunta dito. At saka napakaganda ng panahon ng araw nito. Sarap talaga kung madami kang araw ng pera. Abay kahit araw-araw mo din magkape ay just ka ba ay relax na relax. Ay, solve na ang araw mo pagka ganyan talaga yung makikita mo guys. Tapos lakad-lakad ka lang dito sa paligid habang ikaw ay may hawak na kape. Ay, napakaganda. Pagkatapos nga naman ito guys ay di po naman tayo sa isa pa nating destination. I see you on my next vlog para makita nyo. Guys, thank you for watching. Please like, share, subscribe, and peace out.